Guys, ngayon nga, ise-celebrate namin yung birthday ng mga August celebrant. Ayan, kinakabit na yung patarpaulin ni Sir. Siyempre, hindi mawawala yung party hat. At syempre, pag may birthday, merong pa-cake. Ayan, may pa-cake si Mayor. Ayan, isa-isa na ngang kinakabit yung mga kandila. Ayan, pinatayo na namin yung tatlong celebrant, si Mark, si Christopher, tsaka si Raymond. At yan, nahiya sila kasi basta nahiya sila dyan. Yan. Tapos kinakantahan nga sila ng kanyang mga kaklase. Yan, tuwang-tuwa yung mga classmate nila. At siya, oras na para ihipan yung birthday cake. <laughs> Ayan. Ayan, tuwang-tuwa sila. Siyempre, pag may birthday, hindi mawawala ang paregalo. Ayan, happy birthday sa inyong tatlo. Ayan, simple lang yung regalo na yan, hindi yan kamahalan. Ayan, personalized notebook lang naman yan. So, yan lang. May effort.